Another day, another blessing mga Marcy at Parcy. For today's video nga, ay samahan nyo na naman ako sa pag-unboxing nitong mga dumating sa aking parcel. Bali nung nakaraan pa nga ito at ngayon ko pa nga lang naisama sa aking mini vlog. Eto nga ang unang in-unboxing ko ay rechargeable flashlight. Android na nga rin yung charger nito, tapos na-adjust na nga rin yung liwanag niya kung gusto mo nga ng mas malaki o di kaya mas maliit dahil naiikot nga yung pinakaulo niya. Kinaganda nga dito, meron na nga rin siyang strap na pwede mo ang ikabit sa ulo mo. At eto, ipapakita ko nga sa inyo kung paano nga siya kinakabit sa ulo. At eto, susubukan na nga natin kung gaano nga siya kaliwanag. At in fairness, ang liwanag nga nito. Sinubukan ko na nga rin doon sa kwarto at pinatay ko nga yung ilaw para nga mas makita nyo kung gaano nga siya kaliwanag. At eto, makikita nyo, maliit pa nga yung Christmas tree ko dyan dahil nung nakaraan pa nga dumating itong parcel na to. Sobrang excited ko nga dito kasi nga dati ko pa inaasam-asam na magkaroon nga ng ganitong klase ng calendar. Paano yung malaki ko nga calendar dito dati, eh napaglaruan nga ng mga bata at hindi rin talaga siya bagay sa tema natin. At eto namang isa ay sterilizer U V light. Maliit nga lang siya at pwedeng pwede nga itong pang kwarto, pang C R, pwede nga rin sa ref o di kaya sa mga sasakyan nyo. Rechargeable na nga rin pala to at may kasama na nga rin siyang cord. At before ko nga siya gamitin ay chinarge ko na nga muna. At kanina nga ay na-receive ko na nga rin yung pangalawang sample na na-approve sa akin from TikTok. Pero dalawa nga yung inabot sa akin dahil yung isa nga ay from Shopee. Magkasabay nga yan dahil isa lang naman yung courier niya na J N T. Ito nga yung usong-uso ngayon na spray mop at meron na nga rin siyang extrang mop cloth. Napakadali nga lang din palitan itong mop cloth at kita nyo naman, o diba, walang kahirap-hirap. Sa magtatanong naman kung madali nga ba siya matanggal ay hindi po dahil kapit na kapit nga yun. Ikinabit ko na nga rin yung handle para nga masubukan na rin. So tinanggal ko na nga muna yung bottle at nilagyan ko na nga ito ng tubig pati na nga rin konting liquid dishwashing. Opo, liquid dishwashing nga yung ginagamit ko sa pagmamap nitong sahig namin. Pero minsan nga pag may Fabcon ako, ayun nga yung ginagamit ko para nga mas mabango dito sa loob ng bahay. At para masubukan na nga rin ay eto, nagsimula na nga rin ako magwalis tapos sinubukan ko na nga rin itong mop. At in fairness, napakaganda niya nga gamitin at rotatable nga ito. Punong-puno na nga itong ibabaw ng Durabox ko at meron pa nga ako dyang i-unboxing. Abangan nyo na nga lang sa mga susunod kong vlog kung ano nga ba yung mga parcel na nasa ibabaw ng Durabox namin. Eto nga gilid ng ref namin ay hindi ito naaabot ng isang mop na ginagamit ko, pero ito nga ginagamit ko ngayon ay napakaganda dahil abot na abot niya nga.
Anyway, dito na nga pala ako niya nagwawalis sa may kinakainan namin. Hindi ko na nga naibalik yung pang Christmas ko na tablecloth pati na nga rin yung kurtina dahil natuwa na nga ako dito sa bago kong tablecloth. At alam ko naman nagustuhan nyo nga rin to kaya hindi ko na nga lang din inalis muna. Pero lalabhan ko na nga muna yon bago ko nga ibalik dito. Syempre, para talagang may touch ng Pasko dito sa bahay at gustong gusto ko nga yun. O, diba, nagwalis at saka nagmap lang naman ako dito sa loob ng bahay pero parang nag-house tour na nga rin ako dahil nakita nyo na nga mula sala hanggang dito sa may kusina. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!